Hello guys, good morning. Ngayon ay nangunguha siya ng alugbati. Siya na naman yung nagluluto. Ayan. Yung alugbati namin, kami yung nagtatanim lang. Kayong okra. Tambuka sa okra ga, no? La, vlog lang. Hi! Nanguha siya ng alugbati. Ayan. Ito dito. Kunin ko tong ano, kasi parang tabon na siya. Maano na siya. Pangit tingnan. Kunin ko na lang. Alagyan niya ng malunggay. Pinirito ga, no? Pinirito. Lagyan niya ng malunggay tsaka alugbati. Yan. Para malinis dito. Kunin ko yan. Yan guys, oh. Linisin. Init. Ayan. Ayan. Pangit na. Ayan guys. Madamo. Daming damo. Ayan, oh. Ayan. Daming damo. Maganda pag may ano, tanim ka. Gulay. Ayan guys, oh. Daming ano. Daming damo. Madamo. Hindi na nalinisan. Kasi busy na yung mga tao. May pasok na. Yan. Maya-maya na siya sa hapon. Yan guys. Ayan guys. Ay, tigas. Matigas. Ayan oh. Yung tanglad.
Ayan guys, oh. Kadaming langgam. Ang init. Ayan guys.
Ano nagduha na ko?
Ten!
Di, duha na sa ano ba? Sa board. Duha. Di, pag-isa lang ba? Pag-isa lang.
Ah! Okay. Dua daw. Mamaya na siya magbayad.
Duha.
Two. Init. Bye-bye guys.